Magandang umaga po, Secretary.
Magandang umaga, Sir Ted, at sa inyong mga tagapakinig, tagapanood. Magandang umaga din po.
Opo, so far ho, ano ang report sa inyo ng ating pong mga kinatawan ng DFA dyan po sa Israel at maging sa Lebanon? Dito nga po ngayon sa tensyon na dinudulot ng pagpapalipad ng mga drone sa pampasabog ng Iran dyan po sa Jerusalem.
Opo, sa ngayon po ay relatively kalmado naman po ang Filipino community. In fact, we have a slated meeting with the leaders today. And ang pagkakaroon po ng koordinasyon sa Filipino community ay patuloy po. And then yung meron naman tayong crisis management teams that are already activated. May crisis plan na po tayo in place para ma-execute po ito. Pero at the same time, Sir Ted, ay hindi naman din tayo nagbibigay ng alarma in a sense na magkakaroon ng panic sa mga Filipino community because the Filipino community is staying as calm as possible at this stage. And alert level 2 po tayo ngayon na itinaas ng DFA. This was a few months back. Yan po ang nakatalaga ngayon, alert level 2 restriction phase, meaning bawal pong ma-deploy ang mga newly hired OFWs for Israel, but pwedeng bumalik ang mga returning workers.
Okay, sige po. So, sir, when you say in place na po ang ating mga contingency na mga plano, nangangahulugan po na alam na po ng lahat ang gagawin kung sakali pong mas maging tensyonado o magkaroon po ng mga karahasan talaga na mangyayari po sa Israel.
Well, yes, because a few months back nung nagkaroon na ng hidwaan nung Oktubre ay ito ay meron ng usapin tungkol dito. And as I said, Sir Ted, ongoing pa rin naman po din ang panibago na namang kumbaga, pagpapaalala sa Filipino community gawa nitong mga recent developments.
Pati ho ba sa Lebanon, ganoon din po?
Yes po, yes po. Sa Lebanon, well, ang Lebanon naman ay medyo kakaiba lang ng konti ang sitwasyon in the sense that ang mas nakikita natin doon ay yung sa southern na bahagi ng Lebanon na nakadikit sa northern Israel. So medyo iba lang ang konteksto ng kaunti sa Lebanon. But yes, the short answer is yes, Sir Ted, handa rin tayo in coordination with the DFA and the Philippine Embassy in Lebanon.
Opo.
Sir, yes po, Usec. Yung pong binabanggit nyo kanina na babawal nga po ang newly hire, ano, pero pwedeng bumalik yung mga kababayan natin na gusto pa rin magtrabaho sa Israel na nakapagtrabaho na doon. Pero may choice din po sila na wag nang bumalik at walang fine na ibibigay dito sa mga OFWs na ito.
Yes, of course. Of course, of course. Wala naman makakapagpilit sa OFW na manumbalik.
Mhm, mhm. Mm.
Lalo na kung nandito na sila sa ating bayan na sabihin natin sila ay makakapag-assess sa sarili nila kung ligtas ang sitwasyon nila kasi nga sila ay meron ng mga employer doon na babalikan at kung sa tingin nila mas ligtas sila dito, then of course, yun ang ating gagalangin na kapasyahan nila at this stage.
Mm. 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 Base po dito sa nakuha niyong update, sir, sa dami po ng missiles na pinaulan nga nitong Iran dito sa Israel, dun sa mga lugar kung saan maraming Pilipino ang nandoon, so far okay naman po lahat ang mga ito, walang injured, ano?
Yes. Wala tayong reported injured or even severely affected na Pilipino.
Opo.
Pero normal daw po ba ang buhay nila doon?
So
Na nakakapagtrabaho naman po ba sila? Paano po ang sitwasyon?
yes. Karamihan ng Pilipino sa Israel, over 90% are caregivers. So ibig sabihin sila ay nananatili sa bahay ng kanilang mga employers, taking care of their elderly employers.
Opo.
Kaya ligtas sila, and of course, but of course they go through the usual alarms and preparations, siren warnings that they all go through. Meron namang karampatang advisory din ng embahada natin sa Tel Aviv patungkol dito.
Okay.
So, but other than that, they remain safe and calm.
Opo, sige po. Sir, ito hong mga tripulante na sakay po nitong MSC Aries, ano ho ang kwento dito? Nakadaong talaga sila sa Iran? Paano po ang kwento ng hijacking dito?
Okay, naka-angkla yung barkong MSC Aries, hindi nakadaong, Sir Ted, naka-angkla off the port of Iran.
Mhm. Mhm.
And nagkaroon ng seizure ng vessel about 3 days ago sa bandang Fujairah sa UAE, papunta sana ng India from Abu Dhabi, ano.
Mhm.
Ngayon, yung apat na tripulante natin together with 21 other crew na ibang nationalities ay remain on board. They perform normal duties, they have enough food and supplies, and they remain safe and sound on board at this stage. And meron ding mga communications na kahapon nung nakapanayam ako ay nabanggit ko pa na we are still trying to establish communications between ship and at least kahit yung pamilya. At kagabi ay nagkaroon ng communication to the families.
Opo.
So Nakausap na ng mga families yung kani-kanilang mga mahal sa buhay na tripulante on board. So, and they assured all the families that they are safe on board.
So ito pong MSC Aries, saan po ito nakarehistro na ano, cargo vessel po ito?
Ito ay container ship. So ang dala nito containers. And yung vessel, yung ship is Portuguese flag. And it is ship managed by MSC out of Geneva and Cyprus. At sila yung tumatayong employer nung ating tripulante. And dito sa Pilipinas, meron silang counterpart licensed manning agency.
Okay. So ito pong area kung saan sila naka-angkla, ay sakop ng Iran.
Naka-angkla, yes, that's right.
Opo, okay.
Nandun sila sa off the port of Iran.
Opo, oo. Opo. Sino po ang nag-commander nung barko? Iranian government ba o sino po?
Batay sa ulat, merong Iranian authorities, Iranian Navy that came on board the ship.
Oo.
And the ship was then taken to kung nasaan sila ngayon, off the port of Iran.
Opo, opo. Opo. Ano ho ang anong development sa negosasyon kung meron man sa sitwasyon po na ito? Ano ang purpose nung pag-commander ng Iranian authorities sa naturang cargo vessel?
Yung bahagi na yan, Sir Ted, ay dinudulog natin, nananalig tayo sa DFA.
Oo. Mhm.
Kasi hindi ito ang unang beses, Sir Ted, na nangyari ito. 2 months ago, there was a ship called St.
Mm.
Nicholas na halos ganyan din ang pangyayari.
Mm.
At yung 18 tripulante sa St. Nicholas ay nakauwi na. At doon sa sitwasyon na yon ay kinausap, merong intervention ng DFA sa Iranian authorities, Iranian government, at maganda naman na ganyan resulta.
Mm. Mhm.
So sa larangan na yan, Sir Ted, we rely on our colleagues at the DFA.
Mm.
And of course, meron din tayong pakikipag-ugnayan sa License Manning Agency and the ship agent.
Opo. Sa ganito, ito ho, if you recall, nagkaroon tayo ng panayam tungkol po doon sa kontrata, no? Na maari pong ipatupad doon sa mga barko na dumadaan sa mga lugar na napakadelikado. At dito nga po meron ng option ang mga tripulante kung sila ba'y sasakay o hindi doon sa barko. Ito hong pangyayaring ito, kakaiba ito, kumbaga, Secretary, doon sa ating pinag-usapan dati.
Yes, itong pangyayaring ito, tama kayo, kakaiba in a sense that yung declared warlike zone is coming from the Suez Canal to the Red Sea, Gulf of Aden, paluwas ng Indian Ocean.
Mm-mm. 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 Mm. Mm.
Ito, galing sila ng Arabian Gulf Off the coast, sa coast ng UAE, Fujairah, and then dumaan sa Strait of Hormuz, which is the body of water that is near Iran.
Mhm. Mhm.
At doon nagkaroon ng, banda ron sa area na yan, Fujairah and Strait of Hormuz area, nagkaroon ng seizure.
Mm.
So hindi siya kasama doon sa warlike zone declared by the International Bargaining Forum as adopted also Department of Migrant Workers.
Hmm. Mhm. Hmm.
So eto nga, pinaparepaso natin ngayon whether itong bahagi na dinaanan ng MSC Aries ay kailangan na ring sakupin ng warlike or high risk zones.
Mm. Hmm. Hmm.
So yan naman ang ating idinudulog ngayon sa International Bargaining Forum.
Opo. Okay, sige po. But meantime na hindi pa ito kasama doon po sa una pong issuance ninyo, ano ang governing ano dito? Protocol ho kaya sa usapin po ng kapakanan at benepisyo ng mga manggagawang Pilipino sa barko?
Well, the governing rule is still, kahapon na kausap ko yung License Manning Agency at ang dito sa panahon na nagkaroon na ng seizure ng vessel, dapat ma-activate yung necessary compensatory measures.
Mhm. Mhm.
Ibig sabihin, dapat may premium doon sa sahod na tinatanggap ngayon ng mga tripulante gayong meron ng seizure na nangyayari at bukas naman sa pag-uusap na ganito sa posibilidad na ng premium pay sa sitwasyon na ito yung License Manning Agency.
Hmm. Hmm.
And pangalawa, yung right to refuse sailing is a time-honored maritime tradition.
Mm.
So ang isang tripulante will always have that option and prerogative. It is just highlighted kapag na-declare na high-risk area at warlike zone. So tayo naman ay nag-prescribe na tayo, may department order tayo na nag-prescribe tayo ng forms, in-implement natin para mas madali makita ng mga tripulante, pina-anunsyo natin sa seafarers groups and manning agency groups na downloadable yung forms at may hotlines kung hindi man makapagsulat sa form yung tripulante to manifest yung kanyang right to refuse sailing and also kung ano man ang agam-agam na gusto pa niyang i-manifest para madinig natin siya in real time, madulog niya sa DMW in real time yung kanyang sentimiento at nais idulog.
Aha. Hmm. Okay, sige po. Sige po, sir. So, sa ngayon po, sir, sa usapin po ng voluntary repatriation ng mga Pilipino diyan sa Israel kung sakasakali, paano po ang sistema kung meron po mga Pilipino na magdesisyon na gusto na lang ho umuwi?
Yes.
Yes, actually, Sir Ted, since October 7th, nung nagkaroon na ng hidwaan ng Hamas at ang Israel forces, ay, pasensya na, nasa airport ako.
Opo, opo.
Yung repatriation natin is ongoing kasi nga nag-declare ng state of war ang State of Israel laban sa Hamas. So ongoing pa ho ito. Dumulog lang po dito sa Pilipinas yung 1348 hotline at yung sa Facebook pages ng embahada natin sa Tel Aviv at sa Migrant Workers Offices, may contact points din po doon. So ongoing yung ating offer sa sino mang OFW sa Israel na nagnanais na ma-repatriate. In fact, mga 605 ang na-repatriate na and total with the Lebanon repatriation is around 750.
Opo. Opo,
So patuloy lang po ang pagpapauwi natin.
tuloy lang ho ang mga flights ngayon? May mga flights pa rin so far?
Meron. May commercial flights pa rin naman din po out of Israel
Tel Aviv. Opo. Okay.
and Beirut. Yes.
Oy, and okay, sige po. So, salamat po na marami sa inyo pong panahon, Usec, at kami po muling tatawag para po sa kaukulang update, sir.
Yes, maraming salamat, Sir Ted. Mabuhay po kayo. God bless.
Opo, thank you. Si Acting Secretary Hans Leo Cacdac ng Department of Migrant Workers sa napaka-importanteng isyong ito.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.